Pero alam niyo ba, noong panahon nila Apostol Pablo at ng Roma, mas binibigyang halaga o karapatan ng mga kinukupkop o inaampon kaysa sa totoong anak. Kung ano ang pwedeng ma-enjoy ni natural-born children ay mai-enjoy din ni ampon. Nakita natin yung pag-ampon. Kung paano ginamit ni Pablo ang salitang pag-aampon. At ang isa sa pinakamaganda dito, mga kapatid, walang age limit. Pwede kong ipaampon si Nanay Cora. Pwede kong ipaampon si Nanay Darlena at Tatay Tony. Ay, nanonood, Tatay Tony, pwede kang ampunin. Aba, grabe to, no? Ito'y isang proteksyon na ginawa ng mga Romano para sa mga magdidesisyon na mag-ampon o magpaampon. At ito ang saktong naganap sa krus ng sabihin ni Kristo sa Matthew 27:46, Diyos ko, Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan? Tinakwil niya panandalian ang kanyang sariling ama, anak, upang ampunin tayo na hindi niya kayang itakwil.